So, ayan na ho mga kap, no? Muli, good morning. And yan, kakatapos lang natin maglinis ng kanilang kulungan and maglagay ng tubig. Ito yung tubigan. Yan yung kanilang drinker. Yan, so, busog na sila. Ano, busog na yan. No. Yan. So, napakain na natin lahat. Inaantay ko na lang is, yan yung pato natin nga. Nakain na rin. Ayan. Inaantay ko lang mapuno yung tubig para makaakyat na tayo doon. Yung, yan, yung inahin natin. Tapos yung dalawang fattening natin dito. Yan. Yan o. Yan. So, tapos na rin sila. Then, yung inahin natin dito. Nagpapalagay din ako ng tubig dito kasi nga ibubuhos ko doon sa lilinisan ko pa yun sa dulo. Yan. Yan yung mga anak. Yan. Kumakain na sila. Nilagyan ko na rin ng ano yan, ng pinapakain ko na rin para practice pagka winalay mo tong inahin niya doon sa anak niya, at least marunong na sila kumain, di ba? Yan. So maya-maya aakyat na ako doon sa taas at para mag-almusal tayo. So yan yung ginagawa natin araw-araw na maaga tayo nagigising para magpakain ng ating mga alaga. Kung mapapansin ninyo, ito yung extension natin, para sa kaalaman ng iba, ako lang din gumagawa ho niyan lahat, ano. Hindi ho ako kumukuha ng tao para bayaran ko pa. Kasi marunong naman ako eh. Kumbaga, pag may mga gumagawa nun, yung medyo bata, mang bata pa ako, tumitingin ako kung paano gawin. So yan, na-adapt natin yung mga ganong bagay. So kahit sa ganong bagay, sa simpleng pamamaraan is marunong tayo, at least kumbaga nakaka-lessen tayo sa mga budget na ginagastos natin. Kasi kung ipapagawa mo pa yan, magbabayad ka pa, di ba? So magkano din yan? Yung sa kabila ko dun, mahaba yun. Ako lang din gumagawa nun. So kumukuha lang ako ng alalay na pwedeng, na labor na pwedeng tumulong sa akin. Pero the rest, ako gumagawa ng lahat. Kumbaga ako nagpapanday niyan lahat. So kahit yung mga hollow blocks na yan, yung doon sa kabila, ako na rin gumagawa niyan. Bubong, yan. Basta may alalay lang ako, may katulong lang ako.
Yan, yung kubo natin na yon. Kubo natin na stockan ng feeds. So ako lang din yon. Nung huli, nagpatulong ako kasi mahirap na nirush ko kasi yun nun para may stockan ako ng feeds. So nagpatulong ako doon sa kubo, sa mga kapatid ko, sa mga tropa natin dito, mga kaibigan, kamag-anak din. Yan. So yan, lahat ako rin diskarte niyan. Lagayan nila ng tubigan, no? Yan. So yan yung simpleng buhay natin sa probinsya. So muli, salamat, magandang umaga.